Hello youngsters! Welcome back to my channel! Ay nako, today ano, magchikahan naman muna tayo. Tama muna ng pasyal-pasyal. Siyempre, kailangan din nating mag ano, magtipid-tipid ng konti. So, before tayo magchikahan, ako, inom muna ako. Ayan. Pakilala ko pala sa inyo, this is uh, Heimaizu, ang tawag, uh, malt, malt drink siya. Ayan. Sabi dito from Germany. Pero dito makikita nyo sa ano, sa Taiwan, ang daming nagpapa-free taste nito, especially sa grocery, kasi maganda daw to para sa katawan ng babae. Yan, especially sa mga yung may period, ganon. So, yan, bili kayo nito. And dito ano ah, uh, this is not, not a paid promotion. Gusto ko lang uminom. Binili ng asawa ko kahapon. So, uh, cheers! Um, lasang ano siya, lasang sarsi sa atin. Yun. Tapos, kakain din tayo ng scone. Ah, konti lang kasi yung nakain ko kanina. And may nagluto dun sa church. And before that, shout out para kay <laughs> Oliver. Thank you sa niluto mo kanina. Yes, sa susunod ulit ha. And then, ano, uh, today, wala lang, na- naisipan ko lang mag-vlog regarding sa mga foreign workers natin. Kasi kanina rin dun sa church, uh, after the mass, may lumapit. Kasi may nagtatanong kung may kakilala daw ba ako or uh, may company ako, may alam ako na company na nag-a-accept ng mga ano, mga transfer. Yun. Kasi po may mga may mga kasamahan tayo dyan na uh, mga na-lay off. So yun, yun ang pag-usapan natin ngayon. Bakit po ba nile-lay off yung mga foreign workers dito sa Taiwan? Hmm, sarap, kain muna tayo. Po, i-ano ko lang dun sa mga ano, dun sa mga gustong pumunta rito sa Taiwan, friends ko man or hindi ko friends or mga kakilala ko man o hindi, na hindi po porket na may napirmahan na kayong contract, ganon, eh safe na kayo. Minsan po talaga may mga instances na hindi natin uh, inaasahan, magiging dahilan pala kung bakit kayo malalayoff or matatanggal sa trabaho. Yung iba, napapauwi na lang bigla-bigla. Yan po yung mga problemang usually naririnig namin, nung, naming mga ano, nandito sa Taiwan, yung mga reason bakit po nalalayoff. So number one is, humihina po ang company. Kasi Katulad po niyan, um, may mga company na wala ng overtime, tapos wala ng job order. Doon po sa company na pinapasukan ko, so sa first and second quarter, medyo okay naman po yung, ano, yung job order namin. As in marami, super busy kami. Pero ngayong pumasok na yung, ano, yung third quarter, medyo paunti na yung, ano, yung job order namin. So, konti lang yung, ano, yung pumapasok na work. Syempre, hindi kailangan lahat ng, ano, ng uh, makina nakabukas. So, may mga foreign workers na kahit na hindi pumasok, magagawa, ma-meet namin yung um, orders, diba? So, ang nangyari, yung isa naming uh, foreign worker, yung contract worker, uh, nagsabi sa boss ko na hindi, na hindi niya na i-continue yung contract. Kumbaga, hanggang three years lang talaga. Tatapusin na yung three years and then uuwi na siya sa Vietnam. So, okay naman yun kasi ano nga, uh, siya mismo ang nagsabi na hindi niya na i, ano, i-renew yung contract. But then, yun nga, pumasok yung ano, itong, uh, itong September and biglang humina yung order namin. So, ang sabi ng boss ko is, wag nang tapusin yung contract at pauwi na lang siya ng, mga, ng maaga kasi nga, sayang din lang yung mga, yung ilang buwan pa niyang ipag-i-stay dito tapos sasweldohan siya, di ba? Eh, wala namang order. So, yun. So, may mga cases po gan- na gano'n. Minsan sa isang taon or um, siguro may mga anim na buwan na malakas ang order, tapos bilang humihina and then tuluyan ng pahina ng pana, pahina. So, ang nangyayari, um, yung mga ano po, yung mga foreign workers, sila ang unang natatanggal. So, yun ang isa sa mga reason. So, katulad kanina, ang sabi is marami daw sila sa isang company, like mga fourteen ata yun na ano, ng mga Pinoy ang ano, na lay off. So, ang maganda naman doon is since yung company mismo ang nag-lay off, meron silang chance na sila mismo ang maghanap ng work or maka, maka, pwede pa silang makahanap ng ibang work kasi nasa contract po yan, ah, nasa bagong law po yan na once na yung company ay nagsara or nag-lay off ng tao, uh, pwedeng mabigyan ng chance yung mga tao na makapaghanap sila ng kanilang work. Kakain nga muna ako. Walang lasa. So, ayun, pag may losses, pwede sila magtanggal ng tao. And then, um, yung iba naman, nag, uh, tatransfer sa ibang bansa yung, ano, yung company. So, uh, nakakapag-lay off sila. Yung iba, hindi ko sure bakit ano, hindi na si-, pinapauwi na lang sila sa Pilipinas talaga. Tapos yung iba naman, um, Uh, yung iba swerte kasi pinapayagan sila maghanap ng work. Pero meron kaming iba na, na ano, na, na nakausap na ano, pinapauwi na lang sila ng agent. And hindi ko po alam bakit. So, ayun. So, kung pupunta kayo rito, bear in mind din na minsan talaga nagkakaroon ng mga ganyang ano, uh, issue or nagkakaroon ng ganyang problema pagdating sa mga foreign workers. And then, next po natin ay pinapauwi mismo sila ng ano, employer. Bakit? Kasi po, hindi po sila feel ng ano, ng employer. Totoo po yun. Uh, meron kaming kakila, meron kaibigan, tapos yung mga kasamahan niya, lagi niya sinasabi na meron silang bago, meron silang bago, ganon. Kumbaga parang every month nagsasabi siya, meron na naman bagong darating, ganon. So nagtaka kami, sabi, bakit ano, parang laging merong bago sa inyo? Yung pala is hindi nagugustuhan ng boss nila yung mga bagong dumarating. So ang nangyayari, uh, tinoterminate, tinoterminate ba tawag doon? Pinapaalis sila. Yung mga, yung broker nila is hindi sila tinutulungan na makapaghanap ng bagong work. So, napapauwi po sila. Ang dinig ko is kung meron silang ano, kung meron silang nababawi doon sa pinang-placement nila. Meron naman daw, pero hindi lahat. Kasi yung processing fee, yung medical, and ewan ko kung ano pa ibang expenses, binabawas na sa ano, binayad nila sa placement. Yung ibang tao naman is kaya yung work, pero ang problema is hindi po sila nagusto ng mga employer. So, yung katulad nung isa, katulad nga sinabi ko kanina tungkol doon sa friend ko, yun, so ilang Pilipino na ang napauwi nung ano, nung boss nila. Sayang. So, minsan po talaga, um, ano lang, um, swertihan din lang po sa mga amo yung ano, yung mapapasukan dito. So, kung hindi kayo feel ng boss mo, well. So, yung next po natin, ito medyo mabigat to. Uh, di bali, nagkakaroon ng kaso sa company. Kaya yun po, eh, talagang kailangan ng pauwiin. <laughs> Talagang kailangan ma-lay off lang yon. So, ano po ba yung mga hindi nagagawang maganda? Nagkakaroon sila ng violation, like yung isang kasamahan namin sa dorm. Ayun, meron siyang isang kasamahan na kumukuha, ay kum, uh, kumbaga parang, ano, nag, kumuha ng pera, kinuha yung pera ng iba. So, ayun, nagsumbong sa, ano, sa office, tapos chinek sa, ano, sa K, ay, sa K T V. Chinek sa C C T V, and ayun na nga, nakita yung isang Pinay na gano'n ang nangyari. So, pag mga ganong cases, masyado na pang mabigat. Wala nang ano, wala nang excuses, wala nang hindi na pagbibigyan, talagang pauuwiin. So, yun.
Yun po yung isa sa mga violation. And then, ano pa, um, nandiyan yung hindi pumapasok, um, absent ang absent, ganon. So, minsan sa isang linggo siguro, tatlong beses lang pumasok or dalawa, puro absent, ganon. So, meron din pong grounds yung company na i-terminate kayo or i- itanggalin na lang kayo kasi siyempre ikaw ba naman hindi pumasok, di ba? So, ayun, um, ano pa, uh, meron din po kaming uh, kakilala na napagbintangan lang siya. So, napagbintangan siya na ano, na parang may kinuha lang sa company, pero hindi na napatunayan na siya naman ang kumuha. So, ang nakakalungkot doon kasi hindi naman, hindi na tinignan yung mga C C T V, ganon. Ah, C C T V. C C T V, hindi na rin nagtanong sa ibang tao. Kumbaga wala nang inves-, investigation na nangyari. Ano na lang, uh, pinapirma na lang siya na pauwiin na lang siya. So, uh, yun. So, ngayon, nasa Pilipinas na po siya. And, ngayon guys, ano lang, uh, minsan talaga misfortune lang na kung mapagbibintangan ka eh. Kasi minsan naman talaga hindi mo naman sinasadya, napadaan ka lang doon sa isang area na yon. Pero may mga Pinoy kasi na hindi rin, ayaw rin makialam sa mga ganyang, ano, ganyang issue kasi baka sila rin naman mapagbintangan. Ayun. Tapos ano pa yung mga pwedeng maging violation sa dorm? Uh, nag-away. Nag-away yung ano, yung for example, yung dalawang Thai ko, ay yung dalawang Thailander. Ayun, nags, ano, nags, nagbugbugan doon sa labas. Ayun, violation nila yung sa company. Ayun, pwede kayong mapauwi doon. Uh, ano pa? Ah, yung dati, yung may narinig ako, na umutang siya ng pera. Tapos, ilang tao yung inutangan niya. Uh, bukod sa dorm, meron pang mga Chekwa, eh, meron siyang inutangang mga Chekwa. So, ang nangyari, yung mga Pinay, wala lang. Siyempre, pag yung mga Pinay, sila-sila lang nagsisingilan, ganon. But unfortunately, humiram siya sa isang Chekwa. And then, siyempre, Taiwanese yun, medyo malakas ang loob, nagpunta sa police. So, nagsumbong siya. So, ang nangyari po, uh, nagpunta yung police sa dorm, ganito, ganyan, ganyan. Tapos, nag, ano, nag-inquire sa company. So, lagot, ayun. So, napauwi siya. So, yun. So, ingat kayo yung mga may utang dyan. Yan. So, sabi nga, kapag umutang, eh, need bayaran. And then, etong last po, um, eto bihira lang itong mangyari, pero nangyari talaga to. Napauwi yung, ano, yung isang foreign worker. Uh, Vietnamese siya.
Uh, infidelity. Yun. So, akala nyo sa mga seaman lang yun, ano? Hindi, dito rin meron din. Uh, malakas lang talaga yung loob nung, ano, nung, nung Taiwanese na magsumbong sa company. Bakit? Kasi po, uh, there's a Taiwanese, tapos uh, nagkaroon ng affair sa isang Vietnamese. So, ang nangyari, syempre, affair, ganon-ganon. Nagsumbong yung asawa doon sa company. So, ang request niya is uh, pauwiin yung, ano, yung Vietnamese sa, sa ano nila, sa lugar. Kasi syempre, parang ano, di ba? Uh, alam niyo na yon. So, ayun na nga, napauwi yung Vietnamese. So, yun din, isa rin sa mga dahilan, ang infidelity na mapauwi po yung ano, yung, yung isang, ang isang, ang isang foreign worker. Ganon. Kung gagawa ka ng ano, ng, alam mo na, eh, ano na lang, discreet na lang. Eh, sino ba naman tayo para mag, para magsabi ng tama at mali? Pero yun nga po, um, i-ano din, um, yun, <laughs> wala lang. <laughs> Yun lang. <laughs> Gutom na ako. So yun, youngsters, if ever meron kayong kakilala or ano uh, kaibigan dyan na, na may na-experience na ganon, uh, tell them not to fret kasi kung nasa tama naman po yung kanilang ano, yung kanilang uh, reason, eh pwede hindi, hindi po sila kailangan umuwi agad sa Pilipinas. Ano lang, kailangan lang po ng right channel at right na tao ang makausap para po makapaghanap ulit sila ng ano, ng work. Pwede po silang lumapit sa, sa uh, immigration natin or do sa embassy, I mean sa embassy, para makahanap ng bagong work, or sa C L A, uh, Center of Center of Labor. What is C L A? Wait lang, i-google ko para sa inyo guys. Or do sa C L A po, uh, Council of Labor Affairs, yan, pwede silang lumapit. Or kung may malapit sila sa Shulin, may kakilala po kami doon, um, from Caritas, ayan, pwede silang magtanong ng mga pwede nilang gawin. Ah, so ayun po, sa lahat po ng mga, ano, yung mga friends ko na nagtatanong kung yung kung maganda raw dito, maganda naman. Yun nga lang, may mga instances na minsan hindi ko, hindi naman po namin hawak or hindi talaga natin masasabi, talagang napapauwi. So, galingan nyo lang and don't expect too much. Basta gawin nyo lang yung tama, magtrabaho lang po kayo dito and just don't expect na madali ang trabaho, eh magiging okay po kayo dito. So, if ever na may mga kakilala po kayo or may na-experience kayo, tulad ng mga sinabi ko, you can comment down below and para maibahagi din po natin yung ano, yung experience natin sa ibang tao. So, so far, yung friends, so sana nakatulong ako sa ano, sa mga gustong pumunta rito. And by the way po pala, mga nagtatanong sa akin na kung may kakilala po ako, ang sagot ko po is wala po. <laughs> Ano lang ako rito, um, simpleng mamamayan lang ako dito sa ano, sa Taiwan. Wala po ako kilalang ano, uh, company na pwedeng pasukan. Yon. So, yung mga gustong pumunta rito sa Taiwan, lahat po yan ay via agency. Pwera nila kung may mga, may mga ano, mga kakilala kayo dito na talagang malakas sa mga bossing at kailangan ng mga um, direct hire, yon, yun lang po. Pero ako po wala. So, <laughs> yung wala akong kakwenta-kwenta tao. So, maraming salamat sa panonood, mga friends. So, sana may, ano, may napulot kayong kagandahan <laughs> sa aking mga pinagsasabi today. So, so, sa, so, sa uulitin po ulit, bye! This is your friend, Jaja Yang from Taiwan with love. Hmm.